Ang Department of Justice, binigyang diing patas sila sa isinasagawang investigasyon kaugnay sa pagkakasangkot ng ilang personalidad sa missing sabungero case. At itong si Atong Ang at iba pang respondent sa reklamong murder at serious illegal detention makaasa ho ng due process ayon kay SOJ Remulla. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Binigyan din ng Department of Justice na sila'y patas sa isinasagawang investigasyon hinggil sa pagkawala ng mga sabungero. Kasunod ng pagkakasangkot ng ilang personalidad gaya ng gaming business tycoon na si Charlie Atong Ang, siniguro ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na patas at walang pinapaboran ang kanilang pag-iimbestiga. Habang kasabay naman nito ang kanyang pagtitiyak na dadaan sa due process ang mga reklamong inihain ng mga kaanak ng nawawalang mga sabungero sa kanilang tanggapan. Kahapon kasi ay pormal nang naghain ang mga ito ng reklamong murder at serious illegal detention laban sa mga respondents na si Charlie Atong Ang pati ang ilan pa nitong mga kasama.
Yeah, fair naman tayo eh. Hindi naman tayo, ano eh, we do not condemn without listening eh. Ang mahalaga, due process, di ba? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Life, liberty, or property.
Pahayag pa ni Secretary Remulla, hindi madalian ang pagproseso sa mga reklamong inihain sa tanggapan ng Department of Justice. Aniya'y, dadaan pa ito sa evaluation o masusing pagsisiyasat sapagkat mayroon pa raw mga detalyeng kailangan mabigyang kaliwanagan hinggil sa reklamo. Giit kasi niya na susuriin pang maigi ng Department of Justice ang mga testimonya ng lumantad na mga testigo at maging ang mga ibinahaging pahayag pati ng mga complainants. Kaya't bunsod nito'y aminado ang kasalukuyang kalihim ng kagawaran na mahabang proseso ang pagdadaanan pa maresolba lamang ang pagkawala ng mga sabungero. Bagamat kanyang inamin na ito'y hindi agaran, kanyang pangako naman na kanila itong hindi bibitawan hanggang sa matapos ang naturang kaso.
May mga John Doe and Jane Doe. It is for us to fill in the blanks pa. Meron pa tayong kailangan i-ascertain among these John Does and Jane Does, yung ibang role nila. Kaya lang it's just right that the Department of Justice probably starts sifting through the statements made by the witnesses and the complainants on kung ano talaga ang dapat mangyari dito. Kaya mahabang proseso to, kailangan talaga matyaga lang tayo rito. Proseso to. So it will take a long time. Hindi to overnight. Kasi may mga tao gusto, "Oh, may DNA test na ba? Meron na bang ganito? Meron na bang ganyan?" Hindi po, mahabang proseso po ito. Tsatsagain natin to hanggang matapos to lahat.
Sa kasalukuyan ay naharap ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at kasama pa iba sa reklamong murder at serious illegal detention na inihain ng kaanak ng mga nawawalang sabongero sa Department of Justice, na siya namang maaalalang pinabulaanan na ni Atong Ang ang pagkakasangkot sa naturang issue, kaya't patuloy pa rin ang pagsasagawa ng DOJ ng kanilang case build-up o investigasyon, matukoy lamang ang katotohanan sa likod ng pagkawala ng mga biktima. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.